So, ayan guys. Haggard face na tayo ngayon. Ito naman ang dala ko ngayon. Tingga. Gasolina. Flashlight.
Grabe kabayo.
Yung anak ko naman ang nagdala ng bigas.
Ay, kanina kabayo tayo.
Palit naman kami. Kala niyo di ako marunong magpingga. Marunong ako magpingga. Pagod na ang person. Kasi kami magtatabas sa bundok. Kami ay magtatabas.
Yung kabayo ni katay ba?
Tatabas ng sagingan.
Yung kabayo ni katay ba? Mukhang mabaho.
Ha?
Mukhang mabaho.
Teka lang, pagpalitin ko muna. Kailangan natin bilisan, guys. Tanghali na, magluluto pa ako. Daming ano. Daming makahiya, nakakasakit sa paa. Mamaya ulit.